Isang magandang araw sa inyo mga lodi. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Panibagong video na naman tayo mga lodi. Mayroon tayong bagong update sa inyo mga lodi, ay yung aking alagang pabo mga lodi ay nangitlog na mga lodi. Sobrang tuwa ko mga lodi kasi sobrang tagal ko talaga mga lodi na gusto magpadami ng pabo. So yan, ipakita ko sa inyo mga lodi yung pabo natin. Kyok! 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 Ito yung nangitlog mga lodi oh. Yung babae. Sobrang amo nila sa akin mga lodi. So yun mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel na Padpad, pwede kang mag-subscribe. Tapos click the notification bell para lagi kang updated. Huwag niyo kalimutan mag-like and share mga lodi. So yun mga lodi, nandito yung ating alagang kambing mga lodi oh. Dito ko nilagay mga lodi kasi yung dumi nila ilagay ko sa punong saging mga lodi. Yung ilang dumi. Kaya dito ko nilagay mga lodi. So yun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi yung itlog sa ating pabo mga lodi, sa ating alagang pabo. Dito tayo sa likod lang ng bahay to mga lodi. Dito lang tayo sa likod ng bahay yung ating alagang manok. Sa gusto mag-alaga ng mga manok, yung mahilig, pwede lang kayo sa likod ng bahay lang nyo mga lodi. So ayun mga lodi, nandito na tayo sa kanyang pugaran mga lodi. Ito na mga lodi oh. Ngayon pa ako nakakita pala ng itlog ng pabo mga lodi. Iba-iba pala yung kulay ng itlog pabo mga lodi oh. Yung kulay mga lodi parang itlog ng tikling. Tatlong piraso na mga lodi. Grabe mga lodi. Sana dumami yung ating pabo mga lodi para makakain na tayo ng karne ng pabo mga lodi. So yun mga lodi, tatawagin ko muna si Mahone mga lodi, yung aking alagang alimukon. Hindi ko alam mga lodi kung saan na yun mga lodi. Dito lang yung sa taas mga lodi. Kaya tingnan nyo lang mga lodi. Hindi pa ako nagpakain ng aking mga alaga mga lodi. Magang maaga pa mga lodi.
Mahone. Tawagin natin mga lodi si Mahone mga lodi. So ayun mga lodi. Lumapit na sa atin mga lodi. Galing sa taas mga lodi, lumapit. Dito na yung Hope mga lodi oh. Sobra talagang amo to mga lodi. Mag-good morning ka sa kanila Mahone. Sa mga viewers nimo oh. Good morning ka. So yun mga lodi, pakainin natin. Umagang umaga mga lodi. So yun mga lodi, natakot sa mga lodi. Dara, hop. Dali. Hop. Hop. Dali. Da. So yun mga lodi oh. Hop. Ganyan talaga ka bait si Mahone mga lodi. Kain. Kain. Ito si Mahone mga lodi, kahit lumipad pa to sa malayo, lumapit pa din to mga lodi pag magutom. Kahit pamunta pa to sa gubat mga lodi, kasi nakita ko to mga lodi ay lumipad talaga sa malayo mga lodi. Akala ko mga lodi ay hindi na siya lumapit. Pagdating ng oras sa hapon mga lodi, nakita ko lang mga lodi ay nandito na din sa bahay ko mga lodi, dito sa aking paligid mga lodi. Akala ko hindi ko na makita si Mahone mga lodi kasi lumayo talaga siya mga lodi ng lipad. Pero maamo na talaga to si Mahone mga lodi. Oh, gutom na gutom na talaga mga lodi. Oh. Tuk tuk. Tuk tuk. Tuk tuk oh. Ganito ka amo si Mahone mga lodi. Dalawa to sila mga lodi, si Tanggol, pero hindi ko pinakawalan si Tanggol mga lodi kasi yun ang pangati ko na magaling din mga lodi. Kaya iniba ko talaga mga lodi. Kaya si Mahone lang yung aking ginagawang pinakawalan sa aming paligid.
Ito ang painom ko sa kanya mga lodi, yung aking laway lang mga lodi, para parang hanap-hanapin ka talaga mga lodi sa alaga mo mga lodi. Ito ang sikreto mga lodi. Yung kapatid ko lang nagturo sa akin nito mga lodi, yung mahilig sa manok mga lodi. Na yung laway mo lang daw yung ipainom sa kanya para hanap-hanapin ka talaga mga lodi. So ayun mga lodi, lumipad na mga lodi, busog na. So ayun oh. Pakita ko sa inyo mga lodi. Bye-bye Mahone. Grabe, lumipad na naman. So ayun mga lodi, tapos na tayo nagpakain sa ating alagang si Mahone mga lodi. Ayun, gutom na gutom na talaga sila mga lodi. Pabo natin mga lodi oh. So yun mga lodi, tayo ay magpakain sa ating alaga natin na baboy mga lodi. Kasi ang oras natin mga lodi ay 7 AM na mga lodi. Tagal tayong nagising mga lodi. Buti mga lodi ay nakatulog na tayo mga lodi. Ayun, linisan natin mga lodi yung ating kulungan muna. Ito yung alaga nating baboy mga lodi oh. Itong baboy mga lodi na to ay para sa pista namin sa aming simbahan mga lodi. Itong baboy na to mga lodi. Sa September 7 mga lodi. September 7 namin to katayin mga lodi para sa aming pista ng aming simbahan. So yun mga lodi, ating maglinis muna ako sa kanyang kulungan mga lodi para pakainin na natin. So yun mga lodi, huwag kang kukurap sa aking video mga lodi. So yun mga lodi, ito pala na baboy mga lodi ay malakas kumain ng manok mga lodi. Kaya kailangan talaga natin pag magpakain tayo mga lodi ay babantayan talaga mga lodi. Ito ang problema nitong baboy na ito mga lodi, lakas kumain ng manok. Madami ng manok na kain nito mga lodi, mga 5 piraso na yata. So yun mga lodi, linisan na natin yung kanyang kulungan at pagkainan.
So yun mga lodi, takot siya mga lodi kasi palagi ko itong palo mga lodi. Lalo na kung makakain siya ng manok mga lodi, papaluin ko talaga itong mga lodi. Kaya takot siya mga lodi. Pero itong baboy na ito mga lodi ay bilang ng araw niya mga lodi. Kaya hihintayin lang yung araw niya mga lodi ay kakatayin na yan. So yun mga lodi, finisher to mga lodi, ang ating pinakain ng mga lodi, finisher. Sobrang kulit talaga mga lodi yung ating mga alaga. Ganito talaga ka hirap mga lodi magalakuan dito. Kagaya dito mga lodi, lumapit mga lodi, kainin talaga ito mga lodi pag hindi bantayan. So yun mga lodi, ganito mga lodi oh. Yung aking mga alaga mga lodi, lumapit sa kanya mga lodi. Kaya yung iba mga lodi ay makain talaga mga lodi. Kagaya nito mga lodi oh. Ganito talaga mga lodi yung ako'y magpakain sa kanila mga lodi. Sobrang makulit talaga mga lodi. Kaya so siguro mga lodi ay mainis talaga siya mga lodi siguro kasi may kumain sa kanyang pagkain. Kaya kakainin niya yung manok mga lodi. Medyo malaki na din to mga lodi. 60 kilos na yata to mga lodi to. Sobrang yung ibang nating mga alagang manok mga lodi ay gumala na sa paligid mga lodi. Hindi ko to sinanay sa pagpakain mga lodi ng tuwa mga lodi para hindi tayo ma problema ng pagkain sa kanila kasi sa ngayon na panahon mga lodi ay sobrang hirap talaga. Wala nang tahop sa galingan mga lodi. So, ayun mga lodi, ito yung mga alaga natin na bibi mga lodi oh. Nagutom na din mga lodi. Nagutom na din sila mga lodi. Hindi pa natin to napakain mga lodi. Yung mga tanim na saging mga lodi oh. So yan mga lodi, nandito tayo sa mga tanim natin na saging na ang ating pinaghirapan mga lodi ay nagbunga na talaga. Tama talaga ang sabi nila mga lodi sa mga matatanda, kung may tinatanim, may aanihin. Yung aking tanim na saging mga lodi ay madami ng bunga mga lodi. So yun mga lodi, sa nagsuporta pala sa aking channel, maraming salamat sa inyo mga lodi, sa mga kahunter, sa mga mukbanger, sa lahat ng nagsuporta sa aking channel, maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako aabot sa ganitong subscriber mga lodi. So yun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi yung aking nagbunga ng mga tanim na punong saging. Kaya sa mga taong mga tambay dyan, sa mga binata nga tambay, huwag kayong palaging tambay. Kailangan din natin na magtrabaho kahit tambay tayo. Magtanim ka ng mga prutas-prutas. Kaya mayroon talaga tayong aanihin sa balang araw. So yun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi yung aking mga namunga ng punong saging mga lodi. So ayun mga lodi, nandito lang ito sa likod ng bahay ko mga lodi yung aking mga munting farm na sagingan. So ayun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi yung aking mga bunga ng aking mga punong saging mga lodi oh. Yan mga lodi oh.
So ayun mga lodi. Yun lang ang ating pinaghirapan mga lodi. Yun lang mga bunga nila mga lodi. Pero madami itong saging mga lodi. Pag ito ang magbunga lahat mga lodi ay tiba-tiba tayo mga lodi. So ayun mga lodi, kung nanonood ka man sa aking video ngayon mga lodi, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. So ayun mga lodi, hanggang dito lang ang aking video.